Ayun oh, bagong bukas yung Jollibee dito mga katotski oh. Yan. Dito lang yan sa may Noveleta. Bagong bukas lang to ngayong araw na to. Bale, nandun yung ating kabady. Ah, bumili ng aming makakain. Yan. Bago kami bumiyahe, dumaan muna dito kasi daanan lang naman to eh. Kagandahan yan mga katotski oh, harapan lang ng ano, ah, ukay-ukay oh. Yan. Daming mga bagong ano, new arrival ng mga ukay-ukay. Ah, sunod yan, ano dyan, Lola Ninas. Sarap daw dyan yung Lola Ninas na yan eh. Saka yung La Paz Batchoy, yan, magkasunod yan sila dito na ano, na kainan. Sa La Paz Batchoy, hindi pa kami nakakain dyan, at saka sa Lola Ninas. Pero kakain din kami dyan. Sa ngayon eh hindi pa kasi ano kami, alanganing oras kami. Ayun, oo. Wala pa yung ating kabady. Ayan na siya. Palabas na ng ano, ng Jollibee. Mayroon din pala rito ano, Bulalo sa Cebu. Yan. Bulalo sa Cebu. Cebuano yan, Cebuano. Litos Bulalo. Maraming ano rito, maraming pwedeng pagpilian ng ano, mga kainan dito sa area na to. Kasi ito, kagandahan dito kasi ano siya, yung hindi siya sa area na nakakasagabal sa traffic. Bali, hindi kagaya dun sa ibang area. Talagang ano tayo, yung nakakos tayo ng ano, ng traffic. Dito okay lang dito kasi medyo malapad yung kalsada oh. Ayan na yung ating kabady oh. Ayan. Ano Bads?
May ukay-ukay pala dyan eh.
Oh, ano anong balita sa ating nabili?
Sarap.
Ayan.
Angas pa ng forma ko, kala mo. Uy!
Angas.
Natapon!
Natapon sa. Uy.
Ay hindi, matibay, matibay.
Dito may lagay oh.
Oh.
Dito, dito. Yan, yan. Alright. Oh, 'di ba? Saktong-sakto oh.
Parang gusto ko tumingin ng damit ah.
Ha?
Bibili ka?
Paro.
Bili ka.
Tingin ako saglit.
Oh, sige. Oh, yan. Bali, bibili pa daw sa ng ukay-ukay. Sabi ko sa inyo mga ka-Totski, diyan sa, sa ukay-ukay. May ano lang oh, may tag one hundred, tag eighty, may tag one fifty, mayroon tag two hundred. Yan, mga new arrival. Yan. Richard R T W Store. Quality ukay-ukay. Oh, from Canada and U S pa. Oh. Yan. Na-promote pa si Kuyang Ukay-Ukay. Yan mga ka-Totski oh. Bumalik sa ulit doon oh. Hindi talaga sa mapakali sa sapatos na nakita niya. Ayun oh, one thousand oh. Yun oh, ganda oh. Maporma. Hindi, eh, tatawagin ko na lang sa kung kursunada niya. Eh, pabayaran ko na lang. Eh, wala daw sa dalang extra money eh. Eh, ano ko na lang sa kanya. Para madala niya na ngayon. Ayaw lumingon eh. Ayan na siya. Ah, an ang tagal mo lumingon eh.
Okay na, gagi. Tara na, tara na! Bakit?
Ah, ano? Wala ka dalang pera extra?
Wala.
O, pahiramin kita.
Hindi, oo, oh, tas withdraw lang ako doon agad.
Oo, oh, sige.
Bilis.
Hmm, ayan. Eh, kaysa babalikan mo pa yan bukas. Ano yung bayaran mo na lang. Oh, ito. Magkano yan? Isang libo?
Oo.
Oh, ano, yung tawaran mo, boy.
Ano nga, tatawaran ko eh.
Ah.
Okay. Ma'am, pwede tawad ma'am? Fresh na kasi.
Para ano, para makuha mo na yan yung gusto mong bilhin. Hmm.
Yun, bayaran ko to sa'yo sa libo. Mamaya!
Ah, sige. Ayun. <laughs> Hindi mo pa kalingawin ka, buddy. Yan. Magandang klase yung sapatos yung nakita niya eh. Oh, ba't ba ibang kulay kinuha niya? <laughs> Isang violet at saka isang ano, isang pink. Ang gaganda kasi ng mga ano nila, mga display ng mga sapatos diyan oh. Yan. Oh, yan, mga ukay-ukay pa nila. Ito yung nabili niyang ukay-ukay ngayon oh. Yung yung dya, ang kapal, ang ganda. Ito oh. Magandang klase nabili niya oh. Oh. Ayun. Anong pangalan nito? Ispo. Muntik na magiging Lispo eh. Oh, ganda ng klaseng ano na to ah. Jacket. Oh, baka may laman to. May laman na bleed ang bulsa. <laughs> Yan.
So, ayan. <laughs> Nakabili na talaga siya, oh. Ano?
Ah!
Okay, patingin. Patingin na.
Ah, yeah.
Wow! Forma, boy.
Eh.
Eh, labas mo nga. Labas mo.
Mm.
Magkano kuha mo?
one K. Wala, wala talagang tawad. one five na to eh.
Ganda, pre.
one five yan. Laki.
Pero magandang, magandang ano. Tinisting mo sa paa mo?
Oo, oh, sakto.
Forma. Oh, ganda, oh. Ganda mga kabiyahero, mga katotski, oh. Ito yung nabili niya, one K. Dapat tinawaran mo kahit nine hundred.
Wala, wala na talaga eh. Sabi, one five naman na eh. Binabaan na nila yun eh. Sabi ko, di na ako lugi dito.
Hindi.
Sabi ko, akin na.
Ayos yan, ayos. Yung jacket mo, jacket. Patingin ng jacket mo. Eh, ano mo?
Yung jacket, oh.
Bay, patingin, oh. Ayan ang nabili niya, ang ukay-ukay din, mga ka-totski, oh. Magkano yan? Eh, eh, ano mga bay, ganyan mo.
three hundred.
Oh, yan, oh. three hundred lang, oh. Yan, ang ganda. Oh, forma, oh.
Panglamig-lamig.
So, alright. Let's go, let's go.
Saan yung peach mango pie? May peach mango pie tayo dito.
Ano bili ka peach mango pie?
Oh, dalawa. Oh, ito.
Bale, nilibre, nilib-, nilibre niya ako ngayon ng ano, ng Jollibee kasi magandang sinahod niya ngayon eh.
Mm. Jollibee. Mm-hmm. Baliktad ata tayo ah.
<laughs> Magandang sinahod ng aking kabady, kaya yun, naglibre ng Jollibee. Parang lugi ako ah. Nil-, nilibre kita ng sapatos ah.
Bakit?
<laughs> Ha?
Hindi ah, may bayad yun.
one K sapatos ah.
Wala lang, wala lang akong pera.
Ayun, eh. Sabi ko, eh, babalikan mo pa yan, mamaya mabili pa yan bukas. Hindi mo na mabalikan yan. Eh, ngayon mo na bayaran. So, ayan, mga katotski. Bale, mission accomplished yung aking kabady. Naka, nakabili ng Jollibee, ng pagkain sa Jollibee. Nakabili pa ng ukay-ukay. Ng paninda doon sa ukay-ukay, sapatos at saka jacket. So, sabi ko sa inyo eh, pag nandiyan kayo sa Jollibee order ng pagkain eh, habang nag-aantay kayo, pwede kayo mag-ukay-ukay eh. May mapipili pa ulit kayo, magagastosan lang kayo ulit.
Mm.
Pero quality naman yung ano, yung ukay-ukayan nila.
Okay, okay yan.
Hindi basta-basta yung mga paninda nila.
Ganda. Meron pa dun Under Armour original.
Ganda ng jacket ah.
Mm.
Marami yan doon.
Mm.
Ibang klase ng mga jacket.
Nagpangal na lang ako. Mm.
Ah, bukas nga maka... Oh, ay, hindi, sa linggo na ako mag-ukay-ukay dyan. Kasi alanganin ako bukas maghinto dyan. Maganda na ukay-ukay nila, no?
Mm.
Mga sariwa pa. Kaya pag mamimili kayo mga katotski, punta lang kayo dyan sa may Noveleta na yan, tapat ng Jollibee lang. Kay Richard. Ukay-ukay. Kagandahan sa ano nila, galing ano, U S at saka Canada.
Parang rubber siya, no?
Mm.
Yung ano niya. Hindi kagaya sa iba eh, yung parang malutong lang. Yung parang rubberized eh. Nasaan na ang peach mango pie? Isa.
Ito. Ayun oh.
Ah, kakain tayo. Ito ba yung previous?
Libit. Mm, hindi.
Ha? Wala previous?
Wala. Wala ko meron eh.
Akala ko mayroon. Bagong bukas, walang discount.
Na nauna na sila ata.
Nauna magbigay.
Mm.
Hindi, hindi naman sila nagbukas kahapon ah. Ngayon, ngayong araw lang sila bukas ah.
Ewan ko. Hindi, yung mga naunang dumating.
Mm, maaga pa siguro no.
Mm.
Ah, anong oras na eh? Alas dose na eh.
Mahal pala nun. three K. Yung nakita kong isa, Under Armour, ganito oh.
Yung
Ayan oh.
na sapatos.
Ito.
Ah, yung
Ganyan, damit. Yung ito dapat, ay pinagpipili ako kung ito nga o ayun.
yung jacket.
Sabi ko, sabi ko na nga ba three K yun eh.
Okay lang yan. Ngayon, three hundred lang yan.
Mm.
Magkano lang doon?
three hundred, dun. Dito, three K. Doon, three hundred.
Dami ko kasing jacket eh. Pero bibili ako doon. Mamimili din ako ng ibang jacket.
Ito yung akin ngayon oh. Tingnan mo kung magkano. Di ba ito yung binili ko ngayon? Ito na ba?
Saan?
Ito.
Ah, ito, ito yung Ismo.
Oo, oh, ito. Oo.
Magkano? Ay, sapatos?
Oo, oh, ito yun eh.
Magkano? Magkano?
Ano, um, eight thousand.
Ah?
Oh, tingnan mo.
Oo nga no.
Mm.
Oo.
Nabili ng three hundred. Ay, nabili ng isang libo, eight thousand. Laki ng tawad, seven thousand.
Ganda no.
Mm. Bagong labas pala to eh. Nike Jack one pala to eh.
Nike yan eh, di ba?
Mm.
Ganda. Yung sa personada ko rin yung sa kanina, bit-bit mo ah.
Ano?
May dala ka isa doon ah.
Oo nga, size eleven yun. Ayun yung tinignan ko kung pagpipili ako, sabi ko ito na lang, yung Jack na lang, parang okay kasi yung sa parang may sira eh.
Yung isa?
Oo.
Ayan mga katotski. Bali, ang bilis lang ng biyahe namin ngayon. Gawa nga wala masyadong traffic. Dito na kagad tayo sa loob ng ano ng N L E X connector.
Saglit lang natin tinakbo ang Cavite hanggang ano, hanggang Valenzuela. Dito di tayo pwede magpabilis-bilis ng takbo dito kasi ano rito eh, may overspeeding dito. Bali yung isa nating kasamahan na ano na dito, nadali na nung nakarang araw. Kaya ano lang tayo, sunod lang tayo sa tamang speed dito. Dito yan sa may connector lang, sa may N L E X. Hanggang ano lang tayo, hanggang eighty. Bawal tayo lumampas sa ganon speed limit. Medyo may kabigatan pa naman yung ano, yung penalty pag tayo ay nadali dito. Kahit lumampas ka lang sa eighty, kahit mga eighty-one, dali ka na kagad dito pag nakita ka sa ano nila, sa camera. Hindi masyado dito na ano ah, nagka-traffic ngayon sa intersection na to. Dito kasi sa area na to, lagi yan dito ano, ah, nagkakabuhol-buhol ang traffic. Pero ngayon eh, okay ngayon yung traffic dito. Saka parang ano lang eh, kakunti lang yung mga sasakyan ngayon. Maluwag din doon sa Mindanao oh. Mindanao. So nandito na kaagad tayo sa ano, sa Malinta. Malinta exit. Wow. Swerte. Hindi kagaya kahapon, grabe ang traffic dito. Pero ngayon eh, maluwag.
Muntik pa magpang-abot sa kanto-kanto ba. Buti nakita kagad yung uso. Buti ano, walang pasok <laughs> estudyante. Medyo maluwag-luwag dito ngayon. Nagkataon. Buhol-buhol na naman ang traffic. Kailan kayo magbukas ng gasolinahan na yan? Nang wala nang nakaparada dyan sa gilid na yan.
Hindi na ata magbubukas yan.
Bagong ano yan, eh, bagong gawa eh. Kasi mga nagpaparada doon talaga sa ano eh. May kanto-kanto eh. Bante, bante.
Ito na lang binili natin, no? Jolly Good.
Saan? Oo nga no.
Ayos na.
Mura pa yan, mura.
Ganyan, diyan nag-umpisa si Jol si Jollibee.
Magiging good na ngayon.
Oh, diyan siya naging, oh, naging, diyan siya naging umpisa sa Jollibee.
Nag-
Sa Jolly Good.
Judy good. Kaya yun, baba na, baba. <laughs>
Ayun, magkano?
Baba na, takbo, takbo. Hindi pwede na hindi bababa yan dito yung ating kasama kasi pag nagkakasalubong yan dyan at ano, magkakabulbul ang traffic. Lalo na pareho kayo malalaking truck. Ah, tudas talaga. Ito kasi dito eh, dalawang liko yan dito eh. Naliko na ako, may overtake pa eh. Ganito yan dito. Naliko na, may overtake pa. Gusto dyan. Ayan. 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 Kailangan kasi clear dito bago tayo pumasok kasi pag hindi ka, hindi mo ipabantay pa harangan ng kasama mo dito sa kabila, magkakabuhol-buhol talaga ang traffic ng todo. So ayun, ah, nandito na tayo mga katotski sa ating destinasyon, no. Yan. Bali, may go signal na sa ating kabady. Ah, diretso lang tayo. Ayan.
Okay. Walang container dito. Patay tayo dyan. So, ayan, ah, hanggang dito na lang mga katotski. Maraming maraming salamat sa panonood.